Una na pong nagdiwang, nagbunyi ang mga alipores ni Digong na sina Maharlika, sina Harry Roque. Meron po silang God is good. <laughs> Kasama na dyan si Mr. Jason San. Nagbunyi ang mga yan, nagpapasalamat dahil meron na daw na protection order galing sa isang korte dyan sa Davao. Yon. So inakala na itong mga ito na palalayasin na ang kapulisan. Yung palang court order na yon ay para lang tanggalin ang mga barikada at hindi itigil ang search warrant or ang paghahanap kay Quiboloy. Wala palang ganon doon sa order na yon ng korte. So, sinong napahiya ngayon? Ito pong kampo ni Quiboloy, ang mga taga-suporta ni Digong. Una na dyan si Harry Roque. <laughs> Niloloko niyo po sarili niyo. Ano ho? Hindi niyo talaga nabasa yung protection order na yon na inilabas ng korte? Talaga? From a lawyer na katulad niyo po, hindi niyo alam? Yun nga bang sinasabi ko eh. Para lang mapagbigyan nyo or ma-impress nyo yung mga idolo nyo. Magpapakabububuhan kayo. Lalo na po etong si Harry Roque. Ano ho? So eto, nilinaw ng Davao City Regional Trial Court, Branch 15, na hindi nila kinakansela. Yon, wala daw cancellation. Kasi report ng SMNI, nag-aalisan na daw ang mga kapulisan at yun nga, may celebration, nagdiriwang na ang mga KOJC members. <laughs> Kalokohan talaga na itong mga ito. Ito ang masasabi ko dahil nakapasok na po ang mga lehitimong media dyan sa KOJC compound, makikita nyo na yung pagkakaiba ng ibinabalita ng mga media na yan kumpara doon sa peking media nga na SMNI. Alam natin kung paano ibahin ang balita. Hindi yan ibabalita siyempre yung pagsaboy ng kaning baboy sa mga kapulisan ng isang KOJC member at marami pa pong ibang kabulastugan at kabastusang ginawa ang mga KOJC members. Yon. Hindi kinansela ang warrant of arrest laban kay Quiboloy. Walang cancellation. At ang totoo niyan, sa mga oras na ito, ay meron na pong karagdagang kapulisan na nakatalaga dyan sa KOJC compound. Sa laki ba naman kasi ng compound? Ang pagkakaalam ko, nung isang araw, 30%. So baka ngayon, kalahati na po ang nagalugad. Pero meron ng lead, meron ng information na meron nga pong tunnel na dapat tignan at galugarin kung saan talaga yung lagusan ng tunnel na yan. Good luck!